Naman tayo magmumukbang guys. Ayan yung ating view guys oh. Ayan. Oh, di ba? Ayan guys. Dito na naman tayo guys. Magmumukbang tayo ng prutas guys. Ayan, i-ano muna natin to. Gayat-gayat, i-slice natin guys. Ayan, ang hirap mag-sit up guys ano. Ito ang ating mukbang ngayon ngayon guys. And then meron tayong langka. Ayan guys. So i-ready na natin to para pag ano ay madali na lang. And then ang ating papaya. Kita ba? Ang ating papaya guys. I-slice lang natin siya. Then meron tayo dito ang konting buko guys. Ang ating mic. Eh, may buko tayo dito guys. Ang hirap mag-prepare ano, mag-sit up guys. Ang ating papaya, pakwan. Ayan guys. Alright. Langka. Papaya, kita ba? Kita ba guys? Ano lang natin tong ano buko. Medyo ano pa, medyo masungit pa yung binilhan ko ng ano, ng buko. So ito yung ating buko guys. Masarap ang ano nito guys, ang oh. Wow, kalami guys oh. Sakto talaga guys. Hindi na ito na ilabay kay anugol eh. Maharaba, mataas ang presyo sa buko guys. Wait lang.
So ang ganda ng ating ano ngayon. Ayan, umagang kay ganda, ayan. Magan uh, umaga ngayon guys. Hindi kita ano, hindi kita yung ating buko. So dito natin siya ilagay guys. Yung ating buko. Baka naman malaglag to. So ang ating mga, ayan, magprutas muna tayo ngayon guys, ano. Prutas muna, prutas muna natin kainin. Mm. Ang ating background guys, ayan. Wait lang. Siyempre, ano tayo. Aray ko. Ang hirap. Uupo tayo guys. Wow. Ayan guys. So ayan na guys ang ating, malaglag yung ating buko guys. Ang ating mukbang for today's vlog guys. Ayan, kakain tayo ng mga prutas guys. Ayan, bago tayo mag-start.